Bomba!
Tinola!
Ito ang pinaka-solid na mumukbangin ta. Diyan na mga kabomba.
Solid yan. Solid!
Bomba na.
Yan kami dito sa ano. Nature trip.
Pari ah.
Gubat.
Anay na pari.
Food tripan.
Siyempre. Lord, salamat sa biyaya ngayong araw na to, Lord. Gabayan mo kami sa araw-araw na ginagawa namin. Maraming salamat. Amen.
Food trip!
Yo, mga kabomba, dyan na!
Food trip!
Bomba!
Kami kabomba.
Trip kita! Bobomba na kita. Bomba na!
Mm.
Dyan na!
Food trip, food trip.
Baso na iaangat, papasukin ang bisita sa labas kasi mausok.
Tinola.
Mukhang bitin payat at tila lumalabog sa sulok.
Ah, masiramon siya.
Pagsubok ay dama kaya ilang beses sumubok at matatagumpayan din at mararating ang rurok.
Mga bomba!
Basta nagsama-sama na ang mga tropa, matik aabutin to hanggang umaga.
Ay.
Pag uwi diretsong kama, may bebo tas sumama. Pagising ay wala akong maalala. Itagay mo na ang Alfonso, sabay-sabay kampay ang baso. Sige, uminom hanggang mahilo. Alfonso life, Alfonso life, ay.
Ano?
Itagay mo na ang Alfonso, sabay-sabay kampay ang baso.
Nachok, kabomba, nachok!
Sige, uminom hanggang mahilo. Alfonso life, Alfonso life, ay. Ilabas, pitsel at baso, buong araw na trabaho. Ngayon ito ang oras na magiinom na tayo. Sundot ng isang lito, puno na ng
Kabomba, dyan na!
No.
Alfonso. Buksan ang video kaya't magkantahan na tayo. La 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 la, sama-sama tayo sa gabi masaya. Kompleto ang barkada, mga tropa, mga kosa. Nakaharap-harap na naman tayo sa lamesa. Mag-enjoy at di para magpakama. Oy, usapang pera-pera, kasya dito ang dadaloy.
Oh.
Napakaswabe, gumuguhit, ibang klase ang init. Mapapatagay ka in every minute. Tagay na to, paulit-ulit mga kwento, istorya. Pero gumaganda sa tuwing may chill pampagana with
Nachok, kabomba!
Solid.
matching papaitan at salad na gisarsa. Ito'y sumasarap sa tuwing matitikman ang lasa. Itagay mo na ang Alfonso, sabay-sabay kang bayang baso. Sige, uminom hanggang mahilo. Alfonso life, Alfonso life, ay. Itagay mo na ang Alfonso, sabay-sabay kang bayang baso. Sige, uminom hanggang mahilo. Alfonso life, Alfonso life, ay. Sa tuwing ako ay may problema, umiinom kasama mga tropa.
Maluon ako. No.
Kahit walang pulutan sa lamesa, basta may Alfonso na dala.
Mamaya lang. Bibiluan tayo.
Kontento na nairaos ang gabi. Problema ko ay nalimutan ko na rin. Salamat sa Alfonso mong dala. Alfonso life, Alfonso life, yeah.
Shout out nga pala sa mga kabomba, solid na kabomba dyan. Maraming salamat sa suporta sa inyo.
I love you.
Pengi naman ako niyan. Ang pangit ng araw ko, parang biglang napuno ng kamalasan. Kailangang malimutan ang araw na dumaan. Ibaling mo ako kasi kailangan. Kung ano man yang iniinom mo, ipasa mo, naiinggit ako. Bilisan mo at buksan mo na yan.
Ta.
At gaganda ang ating samahan. Yan. Penge naman ako niyan. Penge naman ako niyan. Nakangiti na naman, dapat ay laging ganyan. Huwag nating pagbibigyan ang kalungkutan. Minsan-minsan lang ito at babalik rin tayo sa malupit na mundo ng kahirapan. Kung ano man ang iniinom mo, ipasa mo, naiinggit ako. Bilisan mo at buksan mo na yan. At gaganda ang ating samahan. Penge naman ako niyan. Penge naman ako niyan. Penge naman ako niyan. Penge naman ako niyan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang, lang. Kung ano man yang iniinom mo, ipasa mo, naiinggit ako.
Bomba! Tabang!
Buksan mo na yan.
Tabang!
At gaganda ang ating samahan. Penge naman ako niyan. Penge naman ako niyan.
Bomba.
Bomba, bomba na! Yeah!
Sarap magsaya ngayong gabi sa lansangan.
Napakasarap.
Halika at sumayaw ngayong gabi. Alisin ang problema mo sa iyong sarili. Sa lansangan tayo'y magkakatabi. Isang himig, isang sayaw, ika'y mapapaibig sa aming galaw. Dito sa lansangan kami ay matatanaw at maririnig. Mababaliw pag napakinggan na ang aming makabagong tunog. Matindi pa ito sa mga palabas na palaging pinapanood nyo. Sa sinehan, teka lang man, huwag niyo muna akong pakialaman. Sa lansangan alam ko na ang pasikot-sikot ng lakaran. Lalabas ako ngayon ay sa kalinaran Unang tagay, palawas sa kaibigan, nagkaroon ka ng
Ubos na. Pa-share and follow naman po. Thank you.
Nanay, nakatambay kasama ng mga tropang.